Kumustahin naman natin ngayon ang sitwasyon sa Laguna. Tinatayang nasa tatlong libo at limang daang pamilya ang apektado roon. Mula sa Laguna, may news to go si Marisol Abdurahman. Marisol.
Lala, we are afraid na baka nadadagdagan pa ang mga bilang na yan, ano, dahil actually, estimate pa nga lang yan yung sinasabi nilang figure dahil inuna nga nila yung pagsasagawa ng rescue operation. Dahil uh, yun nga, uh, sa patuloy na pagtaas nga ng baha sa ilang uh, bayan nga dito sa probinsya ng Laguna. Sa katunayan, Lala, yung mga napuntahan nating lugar kahapon na hindi pa ganun kalala ang baha, eh, lumala pa ang sitwasyon ngayon. Kaya naman ang mga official nila ay magdamag na ngang nagbantay, maaga pang nag-ikot kanina dahil uh, sabi nga nila, maliban nga sa pag-apaw ng lawa, ito nga yung Laguna de Bay at yung walang tigil na pag-uulan, eh kagabi pa lamang unti-unting nag-umpisa ang pagbaba ng tubig galing sa bundok. Kaya ina-anticipate na naman nila na lalong tataas pa ang baha. Kagabi na pinuntahan natin yung mga residente galing doon sa mga talaga namang mga naapektuhan, ano, ng mga bayan at uh, uh, they feel uh, they feel safe at medyo panatag na raw ang kanilang kalooban ngayon at kahit papaano nakatulog na ngayon na nasa evacuation center sila, di bali na raw na iniwan nila yung mga bahay nila na lubog kaysa naman daw manganib ang kanilang mga buhay. Pero alam mo, Lala, gaya nga ng mga napapaulat natin, hindi pa rin talaga maiwasan na meron pa rin ilan na talaga napakahirap kumbinsihin, ano, na lisanin ang kanilang mga bahay. Nakakalungkot man pakinggan pero totoo yan na pinapahalagahan pa nga nila ang kanilang mga gamit na maiiwan kaysa doon sa buhay nila na talaga namang uh, napakapeligroso. Kaya ang ginagawa na lamang ng ibang mga lokal na opisyal ay bantayan sila magdamag para kung sakali, eh, sana, wag naman sana, eh, walang masamang mangyari sa kanila. Pero pinipilit pa rin talaga silang kumbinsihin dahil uh, ngayon hindi na kasing lakas, ano, ng ulan na naranasan natin kahapon at kanina madaling araw. Pero ayaw nga rin kumbaga pakasiguro at hindi pa rin kampante ang mga opisyal dito dahil uh, patuloy nga na nakakaranas sila dito ng masama na panahon at hindi imbes na humupa nga, eh, lalo pang tumataas ang baha dito. Uh, kahapon nga, uh, yun nga, naideklara na ito sa ilalim ng state of calamity dahil uh, sa patuloy na sitwasyon. Kaya naman eh, umaasa sila na sana nga, eh, gumanda-ganda na ang panahon. Dahil dito, Lala, pagkagabi, nagmimisulang ghost town ang mga apektadong lugar dahil nililisan nila ito at nagpapalipas ng magdamag doon sa mga evacuation. Pero pag ganitong araw, nakikita natin na bumabalik sila doon. At uh, mahirap man pero really nakikita natin na pinipilit nilang mamuhay ng normal. Uh, dahil uh, swerte lang at wala pa rin pasok dito, kaya uh, meron silang uh, time na mag-ayos ng kanilang uh, mga gamit. Ganun pa man talagang aminado silang napakahirap pa rin ng kanilang sitwasyon dito. Lala?
Marisol, kaya mukhang malakan sa loob ng mga residente dyan. Hindi ba mabilis humupa yung baha? Dito kasi sa video natin, sa bahagi ng Laguna na yan, ay wala pang kalahati ng gulong yung baha?
Marisol?
Ah, yung, oo, yung ilang lugar lang yan, Lala, pero unfortunately, no, meron dito talaga mga lugar na lampas tao at lampas bahay pa nga, pero hindi na kasi talaga natin narating at uh, maliban nga doon sa napakadelikado, eh, hindi na rin accessible talaga yung lugar. Mabuti na lamang at bago pa talaga tuluyang uh, tumaas at uh, totally eh, lumubog na yung mga bahay sa baha, eh, nagsilikas na yung mga tao. Napakabilis daw ng pagtaas ng tubig, pero yung paghupa, yun ang kanilang problema dahil napakabagal ng paghupa. Yung binabanggit nga natin kanina, Lala, yung napuntahan nga natin na lugar kahapon, hindi pa ganun kataas pero lumala ang sitwasyon ngayon.
Meron ba sila mga pangangailangan sa evacuation centers, Marisol?
Oo, Lala, ganun pa man ay I think uh, common na pangangailangan sa mga evacuation centers since wala naman silang nadalang pagkain, wala silang mga nadalang gamit, ang kanilang panawagan pa rin is yung mga ready-to-eat na pagkain, tubig. Uh, sa awa ng Diyos, ano, sa pag-iikot natin, wala namang nagkakasakit sa kanila, mabuti na lamang. Pero immediate, uh, ang immediate need nga nila is uh, pagkain at dahil napakalamig ng panahon, kung sana raw, kung may makakapagbigay ng mga banig at kumot sa kanila ay napakalaking tulong daw. Napansin naman natin, Lala, no, na uh, kahit late na ng gabi, eh, meron talagang mga rescue team, mga pulis na nag-iikot dito sa probinsya para siguraduhin wala nga nga may masamang mangyayari. Although we have received an information na meron yatang mga sinawimpala dito sa Laguna. At uh, we will verify that uh, later, Lala.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Marisol Abdurahman.